Bago natin pag-usapan ang pagkahati ng Israel sa dalawang kaharian, simulan muna natin paano nga ba nagsimula ang lahi o lipi ng Israel. Ang Israel ay nagmula sa lahi ni Jacob. Si Jacob ay anak ni Isaac at apo naman siya ni Abraham. Si Jacob ay kalaunan tinawag ng Diyos bilang Israel. Kaya huwag kayong makonfuse kay Jacob at Israel dahil iisa lang ito. So tawagin na natin si Jacob bilang Israel. Si Israel ay nagkaroon ng 12 anak. Ito ay sina Ruben, Simeon, Levi, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Issachar, Zebulun, Joseph, at Benjamin. Ang 12 anak na ito ang pinagmulan ng 12 tribes of Israel. Si Judah na pang-apat na anak ni Israel ang pinagmulan ng lipi ni Haring David. Sa mga di nakakakilala kay Haring David, siya yung matapang na kumalaban sa higanteng si Goliath. Nagkaanak si Haring David kay Bathsheba. Ang unang anak niya rito ay namatay dahil ang asawa ni Bathsheba na si Uriah ay hinayaan ni David mamatay sa labanan. Bilang kaparusahan sa ginawa niya, ang sanggol sa sinapupunan ni Bathsheba ay namatay. Bagamat pinagsisihan ni Haring David ang nagawa niyang kasalanan, iniyak niya ito sa Diyos. Tinanggap ng Diyos ang buong pusong pagsisisi ni Haring David. Pero ang consequence ng kanyang ginawa ay naranasan pa rin niya. Yun nga yung pagkamatay ng kanyang unang anak. Ang kagandahan kay David, tinanggap niya yung consequence ng kasalanan niya at hindi nagmukmok dahil sa pagkamatay ng kanyang unang anak. Sa pagkamatay ni Uriah, dito na tuluyang napangasawa ni Haring David si Bathsheba. Kalaunan, nagkaanak muli sila ni Bathsheba at ito ang kanilang pangalawang anak. Nabuhay ang sanggol at pinangalan ng Solomon na ang ibig sabihin ay mahal ng Diyos. Pinanganak itong si Solomon sa Jerusalem. May naging kapatid pa itong si Solomon. Ito'y sina Nathan, Shamua at Shobab. Yan ang mga anak ni David kay Bathsheba noong hari na siya. E may mga naunang anak pa kasi itong si David noong nasa Hebron pa lang siya. Dumating ang panahon na matandang matanda na si Haring David. Yung tipong kahit kumutan e giniginaw pa rin siya. At alam lahat ng ito ng buong Israel. Merong isang lalaki na ang pangalan ay Adonias. Si Adonias ang anak ni David kay Hagit. Si Hagit ay isa lang sa naging babae noon ni David noong siya ay nasa Hebron pa. At sa mga naging babae niya ay may naging anak siya tulad ni Absalom na anak niya kay Maaka.
Balik tayo kay Adonias. Siyempre, alam ni Adonias na matandang matanda na ang kanyang ama na si Haring David. Akalain mo ba naman na ipinagkalat niya sa buong bayan na siya na ang papalit kay Haring David na magiging hari ng Israel? As in, siya na raw ang hari. Kengkoy din ito si Adonias eh. Alam nyo ba, naghanda na siya ng mga karwahe, mga ngabayo at 50 alalay na kawal. Ginawa pa ni Adonias, kinausap pa niya yung mga maimpluwensyang pare, yung commander of the army na si Joab, at yung head ng bodyguard mismo ng hari para kumonsulta at humingi ng suporta sa kanyang pagiging hari kuno. Eh si Propeta Nathan na propeta ng royal court, eh inalok niya rin ng suporta, kaso tinanggihan siya. Take note, walang kaalam-alam si Haring David sa pagkakalat ng fake news ni Adonias. Kinausap ni Propeta Nathan si Bathsheba. Sabi niya, "Hindi niyo ba alam na pinagkalat na ni Adonias na siya na ang hari ng Israel at walang kaalam-alam dito si Haring David? Kung gusto niyong iligtas ang sarili niyong buhay at pati ang buhay ng inyong anak na si Solomon, itong maipapayo ko. Pumunta agad kayo sa hari at sabihin sa kanya na di ba ipinangako niya na si Solomon ang maghahari na kahalili niya? Eh bakit si Adonias ang naging hari ngayon? Pag nasabi mo na yan, saka ako papasok at patutunayan ko ang sinabi mo." Ganun na nga ang ginawa ni Bathsheba. Matapos ihayag ni Bathsheba at Propeta Nathan sa hari na si Solomon ang dapat maging kahalili niya, itinalaga na ni Haring David si Solomon bilang hari. Binuhusan na ng langis ng paring si Zadok at Propeta Nathan itong si Solomon. Ang pagbuhos ng langis sa ulo ng itinalagang hari ay isang ceremonial blessing na isinasagawa sa pagtatalaga ng hari noon na tinatawag na anointing. Ganon din ang ginawa nang itinalaga si Saul at David bilang hari. Sa kabilang banda, si Adonias ay nagse-celebrate na. Ang daming inimbitahang bisita eh. Katatapos lang kumain ng mga bisita nang marinig nila na bakit ang ingay sa lungsod. Maya-maya, binalita kay Adonias na si Solomon na ang itinalagang hari at nagdidiwang na ang mga tao sa lungsod. Nang marinig ito ni Adonias at ng mga bisita, natakot lahat sila. Nagkanya-kanyang takas ang mga bisita at tumakbo sa altar itong si Adonis at kumapit sa mga sungay ng altar. Sabi niya, hindi raw siya aalis ng altar hangga't hindi nangangako na hindi siya papatayin. Nang pinakuha siya ni Haring Solomon, nagpatira pa si Adonias sa harapan ng kanyang stepbrother na ngayon ay hari na ng Israel. Hindi naman siya pinaslang ni Haring Solomon, pinauwi na lang siya.
Nang malapit nang mamatay si David, pinagbilinan niya si Solomon na magpakatatag at lakasan ang kanyang loob. Tuparin niya ang kanyang tungkulin sa Diyos at mamuhay sa kalooban niya. Sundin ang mga batas, hatol at tuntunin ng Diyos ayon sa nakasulat sa kautusan ni Moises upang sa gayoy magtagumpay si Solomon sa lahat ng kanyang gagawin. Sinabi pa ni David na ipinangako sa kanya ng Diyos na kapag ang kanyang mga anak at mga susunod na salinlahi ay manatiling tapat sa Diyos at susunod ng buong puso, magpapatuloy ang kanyang angkan sa trono ng Israel. Ito ang pangako ng Diyos kay David na dapat panghawakan ni Solomon. 40 years na naghari si David sa Israel, 7 years nung nasa Hebron siya, at 33 years nung nasa Jerusalem siya. Dumating ang panahon na pumanaw na si David at inilibing sa tinatawag na lungsod ni David. Nang maupo na si Haring Solomon sa trono ni David, matatag na ang kanyang kaharian. Siyempre dahil ito kay David. Sa mahabang panahon, naging tapat ito si Haring Solomon at mahal na mahal niya ang Diyos. Lagi niyang inaalala mga tagubilin sa kanya ng kanyang amang si David at sinusunod niya ito. Kaya sobrang kinalugdan ng Diyos si Haring Solomon. Naging matatag ang kanyang paghahari dahil pinagpala siya ng Diyos. Minsan isang gabi, nagpakita ang Diyos kay Solomon at sinabi sa kanya, "Sabihin mo kung ano ang gusto mo at ibibigay ko sa iyo." Sumagot si Solomon, "Napakabuti ninyo sa aking ama si David at ngayon ginawa ninyo akong hari kahalili niya. Panginoon, natupad sa akin ang pangako niyo sa kanya. Ginawa ninyo akong hari ng isang lahing sindami ng alabok sa lupa. Kaya ngayon, ang hiling ko'y bigyan ninyo ako ng karunungan at kaalaman upang mapamahalaan ko ang bayang ito. Kung hindi, paano ko pamamahalaan ang malaking bayang ito?" Sagot ng Diyos kay Solomon, "Mabuti ang hiniling mo. Hindi ka naghangad ng kayamanan o karangalan. Hindi mo hiniling ang kamatayan ng iyong mga kaaway o pahabain ang iyong buhay. Sa halip, ang hiningi mo'y karunungan at kaalaman sa pamamalakad sa bayang ito na niloob kong pagharian mo. Ngayon, ipinagkakaloob ko sa iyo ang hinihingi mo. At hindi lamang yan, bibigyan pa kita ng kayamanan at karangalan na kailanmay hindi nakamtan ng mga haring nauna sa iyo at hindi kakamtan ng mga susunod pa." Ibig sabihin, dahil sa simpleng hiling ni Solomon sa Diyos na karunungan at kaalaman lang sa pamamahala ng bayan ang hangad niya, ibinigyan pa ito ng kayamanan at karangalan. Kaya nga sa kasaysayan, hindi masukat ang kayamanan na meron itong si Solomon at itinuring siyang pinakamatalinong taong nabuhay sa mundo at walang sino mang mas matalinong nabuhay noon at mabubuhay pa sa hinaharap na magiging kapantay niya at hihigit sa kanya. Biruin niyo, 23,300 na kilo ng ginto ang dumarating kay Solomon kada taon. Hindi pa kabilang dito ang mga buwis na galing sa mga mangangalakal at tubo sa pangangalakal mula sa labas ng bansa at buwis na galing sa hari ng Arabia at sa mga gobernador ng mga lalawigan. Naging kaalyado ni Haring Solomon ang Egypt nang pakasalan nito ang anak ng Faraon. Sa kabila ng hindi masukat ng kayamanan, karangyaan, karangalan at karunungan ni Solomon, ito ang naging problema. Tumalikod si Solomon sa Diyos. Alam niyo kung bakit? Na-inlove si Solomon sa mga dayuhang babae. Bukod sa anak ni Paraon, nag-asawa pa siya ng mga babaeng Moabita, Amonita, Edomita, Sidonio at Heteo. E maigpit na ipinagbabawal ng Diyos na mag-asawa ng mga dayuhan mula sa lahi ng mga yan upang maiwasan silang iligaw at hikayating sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Pero wala eh. Tuluyang na-inlove itong si Solomon sa mga babaeng ito. Alam niyo kung ilan ang mga naging asawa niya? 1,000 lang naman. 700 mula sa lahi ng mga hari o mga prinsesa at 300 na asawang lingkod. At pare-parehas nilang iniligaw itong si Solomon at nahikayat na sumamba sa kani-kanilang Diyos-Diyosan, lalo na nung matanda na ito. Kaya ang pagsamba ni Solomon sa mga Diyos-Diyosan ay tinuring na isang karumal-dumal at kasuklam-suklam na gawain para sa Diyos ng Israel. Nagalit ang Diyos kay Solomon dahil sa ginawa niyang ito. Dalawang beses pa nagpakita sa kanya ang Diyos at pinagbawalan siyang maglingkod sa mga Diyos-Diyosan. Pero sa kabila ng babala sa kanya ng Diyos, eh hindi pa rin siya sumunod. Kaya sinabi sa kanya ng Diyos na dahil sumira siya sa kanilang kasunduan at sinuway ang kanyang utos, aalisin niya kay Solomon ang kaharian nito at ibibigay sa lingkod nito. At ang lingkod ni Solomon ay ang kanyang tauhan na si Jeroboam. Ngunit alang-alang kay David na kanyang ama, hindi niya gagawin ito sa kanyang paghahari, kundi sa panahon ng paghahari ng kanyang anak. Ganun nga ang nangyari sa Israel. Nahati ito sa dalawang kaharian. Ang Northern Kingdom ay tinawag na Kingdom of Israel, habang ang South ay tinawag na Kingdom of Judah. Si Jeroboam ay isa sa tauhan ni Solomon na nag-aklas. Kinausap ito ng Diyos na siya ang gagawing hari ng North. Diba 12 tribes ang Israel at buo pa ito noon sa pamamahala ni Haring David at kahit naman si Haring Solomon, united pa rin ito. Pero dahil sa galit ng Diyos kay Solomon, inalis na sa kanya ang ibang tribo. Pero mangyayari nga lang yun hindi sa panahon niya, kundi sa panahon ng kanyang anak na si Rehoboam. Ang South ay pinamunuan ni Rehoboam na anak ni Solomon na ang tanging pamamahalaan lamang ay ang lipi ng Judah at Benjamin. Yan lang ang natira sa anak ni Solomon. Si Jeroboam naman na dating tauhan ni Solomon ang naging hari ng North at hawak nito ang 10 lipi ng Israel.
Mula noon, nagkaroon na ng hiwalay na pamamahala, dalawang hari, hiwalay na pagsamba, at hiwalay na kasaysayan dahil sa pagsuway ni Haring Solomon.